Sa loob ng labing tatlong taon, magkatuwang ang mga mamamahayag at seven Infantry Kaugnay Division Philippine Army sa misyong pangalagaan ang kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga punong kahoy. Kaya naman aktibong nakilahok ang Kaugnay Troopers sa isinagawang OPLAN Broadcastreeing ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, Nueva Ecija Chapter, kaalinsabay ng pagdiriwang ng ikalimampung taon ng K B P. Tinatayang pitundaang puno ng nara ang kanilang itinanim sa National Greening Program site sa Doña Josefa, Palayan City. Nasa isang daan at tatlumpung walong puno naman ang kanilang naitanim sa Arboretum three na matatagpuan malapit sa seven I D Admin Building sa Fort Magsaysay, Palayan City. Bahagi rin ng aktibidad at pamamahagi ng relief goods gaya ng kumot, bigas at iba pa sa humigit kumulang animnapu't limang pamilya ng Aeta sa Nueva Ecija. Bukod pa rito, nagsagawa ng open forum ang media at kasundaluhan na nagpatibay ng samahan at nagpalakas ng kanilang komunikasyon sa pagpapalaganap ng mga balitang pangkapayapaan sa rehiyon. Mula dito sa Fort Ramon Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Judith M. Betchabe, ang inyong kaugnayan.